Ayan, good morning po mga idol, magandang araw. Ako po ay meron uling gagawin ngayong Hydromaster D7 po siya. Titingnan po natin ang diferensya niya. Kapag po nakatapak sa kanyang brake pedal, hindi po siya tumutunog. Pero kapag binitawan na siya, doon na po siya tumutunog. Ayan, ito po siya mga idol, kinalas ko na siya. At akin ang titingnan kung anong diferensya. Ito po, big diaghfram po yan. Update ko po kayo mga idol. Ayan po mga idol, welcome back. Ito po yung hydromaster na aking ginagawa. Yan, wala po siyang fluid, mga idol. Kaya lang, ang nagka-diferensya po sa kanya, eh, ito po. Napasukan po siya ng dumi. Ayan. Parang basahan po. Kaya po kapag tinuntungan yung kanyang preno, hindi po siya tumutunog, at pag binitawan naman yung kanyang brake pedal, saka po tumutunog yung kanyang hydromaster. Ayan po, punong-puno po siya ng dumi. Tapos ito naman pong isa, hindi po siya magalaw. Ito pong back to back. Ayan, hindi po siya magalaw. Kaya papalitan na po natin ng back to back rubber. Stuck na po siya. Hindi na po gumagalaw. Nagbabalik po mga idol. Ayan, welcome back po mga idol. Ayan po. Ito po yung back to back rubber. Tingnan niyo po yung natural na size niya, oh. Pero tingnan niyo po yung isa, oh. Nag-oversize na po siya. Magkaiba na po ng size. Mas malaki po rin isa kaysa po din sa isa. Ito po ang natural na size. So ito po, papalitan na rin po natin ito at sira na din po. Ayan mga idol. Ang update ko po dito sa Hydromaster. Welcome back po mga idol. Ito na po yung back to back naka-install na. Ilalagay na po natin dito sa housing.
Ayan, tingnan niyo po mga idol doon. Gagalaw na natin ang back to back. Hindi katulad kanina, nakapermis lang siya dito. Nagagalaw na po natin siya mga idol. At i-install natin dun sa ating hydromaster. Magbabalik po. Yan po mga idol, i-install ko na itong hydromaster. Ayos ga? Ayan. Okay na po ang preno niya mga idol. Hindi na talaga tinesting. Una-una kasi pagka tinungtungan na walang tunog. Pag inangat saka ho may tunog. Pero okay na ho siya ngayon. Thank you!